Hello guys, magandang araw. Punta tayo ngayon dito sa event ng mga uh, pal- paligsahan sa Barangay Fiesta ng Palian. Ito yung kanilang ginagawang contest event, yung mga ano po nila, uh, bahay-bahay. Then ito naman yung mushroom mushroom room. Tingnan nyo guys kung paano magpatubo at mag uh, ano ng mushroom, mag-invent, invento. Uh, pangkabuhayan po ito guys. Tinuturo din po nila ito kung paano po ito mapakinabangan. So um, bili na po kayo, charot. Opo, binibinta po yan guys. Yan pong reserve na mga mushroom dito sa uh, South Cotabato sa Barangay Fiesta. Pupuntahan natin dyan pag makauwi tayo. Dahil bibili ako niyan guys para maparami.